Resulted in the wounding.
Kinumpirma ng Bangsamoro Autonomous Region Police Regional Office o PRO BAR na may ilang naganap na shooting incident sa ilang lugar sa rehiyon bago ang pagsisimula ng Barangay at SK Elections o BSKE ngayong Lunes. Sa panayam ng SMNI News kay PRO BAR Autonomous Region Police Brigadier General Alan Nobleza, sinabi nito na may ilang naiulat na nasawi at nasugatan sa pamamaril sa Datu Odin Sinsuat.
As of today ho, mayroon ng mga shooting incidents na nangyari po, lalong-lalo dito sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, that happened this morning at 6 o'clock. That resulted in the killing of two and the wounding of three. At meron po tayong na-identify na apat na suspects dito sa pagbaril dito sa mga innocent civilians dito po sa Datu Odin Sinsuat.
Maliban dito, sugatan din ang isang individual sa pamamaril sa bayan ng Butig sa Lanao del Sur.
And also the shooting incident happened also in Butig, Lanao del Sur.
Butig.
That resulted in the wounding, wounding po nito ng isang Jamal Bau. Asawa po ito ng tumatakbong barangay chairman. And it so happened that the suspect is his brother. Ano, mismong kapatid niya po yung suspect dito sa pamamaril. At ito yung brother niya ay tumatakbo rin na barangay chairman ng Barangay Poktan, Butig, Lanao del Sur.
Samantala, anim naman ang naitalang sugatan sa shooting incident sa bayan ng Tuburan sa Basilan.
At isa pa pong shooting incident na nangyari sa Barangay Sinulatan, Tuburan, Basilan, that happened this early morning. So that shooting incident resulted in the wounding of six civilians. Ano po? At we are still investigating on the identities of the possible suspects.
Maliban naman sa shooting incident, may naitala ring komosyon ang PRO BAR. Samantala, mayroon ng person of interest ang kapulisan sa dalawang arson incident sa Maguindanao.
Napaulat na na nagkaroon po ng panununog dito ng mga public school classrooms po. Nauna po dito noong October 28 ng madaling araw. It was happened in Barangay Ruminimbang in Barira at yung isa naman po dito sa Barangay Poblacion Dalican sa Datu Odin Sinsuat. At ito po ay ating inimbestigahan at meron po tayong mga persons of interest, but we are going to reveal the names maybe later so that the investigation will not be preempted.
Sinabi naman ni Nobleza na ang naitalang mga insidente ay kabilang sa mga lugar na nasa ilalim ng election concern. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña.